Hello guys, good morning. So our vlog today is we are here in uh, People's Park here in Tribunal in uh, San Benito. So guys, uh, very exciting yung lugar. At syempre, uh, hindi ko maiwasan na hindi dumaan dito kahit nasa tanghali po yung tapat yung araw. Pero ito, ito po yung masisilayan natin. Wow, yan. So yan, nandito tayo sa isang three D text ng San Benito, which is uh, makikita ang slogan nila. O yan, ang bagong San Benito. Yan. So guys, no, I love San Benito to, which is na yan, may mga naglalaro. So yan, oh. Hindi alintana guys yung summer. Talagang summer talaga ngayon. Ayan, may mga nag-swing, swing, di ba? So dito naman sa part na to, ito three D text din ng People's Park. Ayan. So gaya din ng mga natatanaw rito, ayan yung fountain, no? Punta natin. Tapos ito yung sa mga kabataan. Ayan. So, ang ganda guys, cute. Wow, swing, swing. <laughs> Talagang feel mo talaga guys ang summer. Tapos yung parting gawi rito, makikita natin dito ang ang napakagandang statue. Yan. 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 So makikita natin dito ang ano ni Doctor Jose Rizal. Ayan. So ayan yung kanyang ano, ang kanyang uh, statue, no? Tapos sa barding part ng ito may mga garden. Wow. Tapos ayan yung naglalaro kanina doon sa ano tapat oh. Ang ganda nila tingnan. Summer na summer guys. Yan. Swing na swing, no? Tapos sa bandang gawin dito, ito yung makikita natin guys. Yan yung landscape dyan ng garden. Ang ganda. Tapos uh, ito po. Ito yung isang daanan na which is na binubuksan daw ito tuwing alas singko, alas sais ng hapon. Ayan. Pag uh, medyo ano na siya, makikita natin dito yung napakagandang cute na third layer po ng fountain. Ayan. So ayan, no? So may mga isda po yan sa baba. So mamaya po magkakaroon po ng ano yan dyan. At tapos dito po sa bandang itaas, ito po yung makikita natin. So yung rounded po na structured na na tube po, na steel tube, you know? So ito po yung surround niya. So ang hugis po niya is uh, uh, triangle o ano bang hugis to, no? Basta ito po yung ano niya, shape niya. Yan. So yun guys, no?
So dito naman po guys sa bandang ano, part po ng itaas, ayan po makikita po natin yung uh, uh, bayan ng San Benito. Ayan po. Ayan po yung kung tawagin nila is uh, uh, parang pinaka ano niya, uh, tribune, uh, ano, uh, ang tawag doon, uh, munisipyo, no? Ayan. So ayan po. Ang ganda. Super ganda po ng munisipyo niya. So yan, ito po yung update natin ngayon dito. At uh, kasagsagan po ng init ng araw, ito po yung masisilayan natin. Tapos uh, yun nga po, uh, sobrang napakalinis at sobrang napakaganda ng mga structure niya. Simpleng-simple lang po pero ang lakas ng dating. Nakaka-relax. At syempre po ito po yung mga uh, iba pa niya pang uh, makikita natin dito na mga structure po na talagang kakaiba po sa mata. Ayan. Kaya na lang ng isang ito. So ayan, may upuan siya sa baba. So na, nakahangin yung ano niya, pwedeng lagyan mo siya ng ano yung pwede mong ilagay, no? So doon po yung daanan ng papuntang tribunal. Yan. Ano, papuntang ano po, uh, munisipyo. So yun guys, no, ito naman po isang kakaibang uh, structure po dito na yung relaxing ano, uh, uh, tawag nito. Ayan, ang ganda oh. <laughs> So dito pwede kang mag uh, pwede kayong mag uh, organize something, uh, small meeting, no? <laughs> Ayan po. <laughs> Nakakatuwa po ang bawat uh, ano niya, uh, kanto niya, bawat uh, perspective niya, ayan oh. <laughs> Nasa loob po tayo. So ayan po yung makikita natin, no? Ang galing, ano? So talaga ano, uh, hindi ka po mabobore sa ano, sa makikita mo. Tapos bukod pa dito, ito po yung reverse po ng ano, uh, San Benito three D Text, no? So doon po yung front sa highway, ayan po highway. So yun guys, no? Ayan po yung ano natin dito, summer na summer dito po sa lungsod, uh, lungsod po ng San Benito. Ah, uh, ayan, talagang napakaganda. Ayan, nag-i-enjoy pa yung mga nagbata doon, mga naglalaro doon sa swing, oh. So ayan guys, no? So yun lang po. Uh, thanks for watching. Uh, sa iba pang lugar nitong Siargao Island, iikutin natin hanggat maaari. Hanggat may time, may lugar, samantalay natin at sulitin na natin guys. <laughs> So yun guys, no? Ayan. <laughs> Ayan po, ayan po, ayan po, ayan po, ayan po, ayan po, ang ganda. Wow, wow, wow. <laughs> Ayan po, San Benito. Ayan po, yan, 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 yan. Thanks for watching. See you next video again. Bye bye.